Yo.
Naku, kaya pala nawawala yung, kaya pala nawawala yung aking ano eh, pencil eh. Drawing ko yun, nilagay niyo sa mata niya. Ah, May ibang may...
Hmm.
Ito kasi.
Magandang umaga po at uh, kagagaling ko lang po sa palengke namili po ako ng ah, mga gulay at ah, prutas para po sa kinamailin dahil nga po ah, ilang araw na rin po ako na ano, mas maganda po kasi mamili doon sa parteng Biñan at ah, marami po kasi doon talaga na mga mabibili ka na prutas at iba't ibang klaseng gulay. At saka isa pa po, mura talaga diyan sa may parteng Biñan kaya diyan po ako talaga namimili. Mm, kami ni Mrs. Diyan po kami talaga namimili sa parteng Biñan. Yan at ah, ito po yung mga paborito nila. Ito, pumili po tayo ng ubas. At ito yung sabi ni Mylene at saka ni Nita. Lansones po daw yan. May mga rambutan po rin doon pero pero mga ano na, parang medyo luma na kaya hindi ako bumili. Mura lang ang rambutan. Ito po, ah, is po, sa mga gulay. Kasi gusto, sinasanay ko po rin sila na kumain. Ito yung paborito ni Mylene, itong uh, Baguio beans. Yan. Pipino, mahilig din sila sa pipino. Ah, dito rin sa talong. Yan. Yung saging, hindi na ako nakabili ng saging dahil nga mayroon pa dito. Meron pa saging dito sa bahay. Ayan. <clears throat> Kaya pagkano po dito po ako namimili para doon po ako. Taka, isa po talagang ah, mas maganda po kasi yun. Exercise po rin pag umaga. Kaya pag maaga, gusto ko na pupunta ho ako doon sa naglalakad-lakad po ako. Po rin sila mahilig sa sa baboy. Ang hilig lang po talaga nila yung ah, lagi na lang ah, chicken. Yun talaga yung paborito nila, manok. Pero baboy po at saka po ibang ano, hindi po sila mahilig. Kaya ito yung ah, binibili ko para sa kanila. At uh, antayin ko na lang po mamaya pagdating nila. At si Nita po naman ay susunduin ko po ako sa school. Wow!
Oh, kasi namiss daw uli nilang ano, o yung TRES MARIAS, namiss uli nilang magmukbang.
Sarap.
Ayan, kaya hinuhugasan ko po yung prutas. Mm, Si Tito Herns bumili ng, ah, oo, pinabili ko siya.
Oo, kaninang umaga yan. Napunta kasi ako sa Biñan.
Saka ano, lansones, ano lansones, lansones.
Mm.
Kasi mahilig, mahilig talaga kasi si Nanay Nita sa ano, sa prutas.
Prutas.
Sa prutas. Basta prutas. <laughs> Mahilig yan. Ayan o, oh, magmumukbang. Ayan, magmumukbang po sila ng prutas na naman. Prutas. Hmm.
Wow, sarap nito.
Tama yan kasi si Ninita hindi mahilig sa gulay.
Good evening. Good evening, Net.
Evening.
Good.
Hmm. Okay.
Tuwa talaga si Ninita.
Good evening. Good evening.
Si Ninita, masaya yan. Basta may prutas.
Good evening. Oh, ito oh.
May,
Good
Wow.
yan eh.
evening.
Oh, oh prutas oh.
Good evening.
Oh.
Oh.
Evening. Good evening.
Ano yan?
Eh, akin to.
Wow. Ah, sino na inom ascorbic? Kayo? Oh, yan. Tama. Uminom kayo niyan.
Ay, ng vitamins nila yung pag ano ng ascorbic.
Mm-mm. Wow. Ayan oh.
Paggabi.
Hmm, paborito ni Nita agad oh.
Nako, may pipino pa doon ha, di ba? Gusto mo? Wala mo pipino.
Pino, baka hindi na makain yun.
Oh, ayan na lang.
Kanina bibili sana ako ng rambutan din. Ano na siya, yung medyo pangit na, kaya hindi na ako bumili.
Yan. Na, madali kasing umitim ang balat noong pag naarawan.
Hindi, para mga luma na.
Ay, wag yun.
Gusto ko yung bago.
Ito. Wow.
Ano tawag dyan?
Anong tawag niya, May?
Ah.
Ah, Lansones.
Ayun, kakakain lang. Kakain lang nila.
Ano?
Lansones.
Lansones.
Lansones daw. Ayun, siya niya. Hmm.
Kamu si Ninita.
Hmm.
Basta prutas, prutas talaga.
Ayan, oh, si Nita, oh.
Kamis?
Sarap ba, Net?
Opo.
Hmm. Marami ba ito sa Davao? Sa inyo?
Wala.
Wala.
Sa mukha ninit.
Meron.
Bakit wala?
Sa mukha ninit.
Baka pagka, ano, sabihin ng taga Davao, sabihin mo wala.
Meron doon. Sa inyo lang part, walang tanim.
Hmm. Sa inyong lugar, walang tanim. Sa Davao, marami niyan.
Bundok kasi.
Pati grapes.
Alam ko sa bundok nga ito eh.
Bundok yan.
Diyan sa may Laguna, marami yun dyan sa San Pablo at tayo manda.
Ito, ano to? Lansones Camiguin. Matamis eh.
Hmm.
Hindi kami pa mga maliliit.
Paborito pala ni Ninita yung lansones. Ayaw mo nitong ubas?
Wala.
Ah, mamaya.
San Pablo.
Hmm.
Kasi taglansones pa ngayon eh.
Kamusta naman ang...
Yung pag umaga, marami kayo nakikita pag sakay kami ng tricycle.
Oh, hindi naman tayo makabili.
Lansones.
Alangan.
Hmm. Oh, kamusta naman pala ang inyong ano, ang pag-aaral ninyo?
Ikaw, ano po? Kumusta pag-aaral?
Okay lang lang.
Hmm?
Okay lang po.
Okay, Nita. Ikaw.
Okay.
Kumusta?
Ha? Kamusta naman?
Si Ninita?
Ha?
O, Ninita, huwag kang tatakas sa gwardiya, ha?
Hmm.
Tumakas daw ito kanina sa gwardiya, eh.
Aba, huwag kang alis doon.
Ano ka, ha? Makisabay sa ano. Uy, ulit.
Hmm.
Uy, net, ha? Hmm? Yung kinuha ka doon ng mama. Ambot ka.
Huwag kang lalabas doon sa gate, ha?
Sabi ang tao. O, hanapin ka ng teacher mo.
Ang antayin mo ako.
Hindi kasi uwian na.
Hindi kita nakita, nakita eh.
Eh. Nag, nag, hindi mo nakita?
Hindi mo ako nakita kasi na doon ako sa loob sa sa ano, na doon nakita ko yung sasakyan kanina.
Nandun ang sasakyan sa loob.
Wala.
Oh, wala rin, hindi mo nakita kasi
Hmm.
Lakad lang ako.
Wala po yan.
kasi nga hindi ka nakatingin doon sa dinadaanan mo siguro.
Bumili ng quick
Hmm, huwag 'yon.
Huwag ka doon, ay. Huwag ka doon bibili ha. Ito na, na ano kasi siya doon, nainggan niyo siya doon nabili sa mga klase niya.
Hmm.
Huwag kang bibili doon sa labas, net.
Hmm.
Kami nga kapag nakita ng ganun sa ano, sabi hindi, ang sarap oh.
Hindi, antayin mo si ma'am.
Sabi pero bawal pala.
Pwede kang bibili, antayin mo si ma'am, may kasama ka.
Hindi, hindi ko rin ang pinabibili doon, net.
Hindi tinapay, huwag yung mga ibang pagkain.
Ah. Wala kang ibang bibilhan doon, net, kundi sa kantina, school canteen. Huwag kang bibili sa labas. Kasi pag nagkaroon ng problema yung pagkain, alam mo yung food poisoning, basta huwag bibili doon sa labas kasi naka-expose dun sa mm, Kasi minsan,
Mm. Huwag bibili, ha? Iwasan yung bumili doon sa labas. Hindi, ngayon, pwede kang bibili yung tinapay, may kasama ka naman.
yung mga, pero yung mga street food na ano, iwasan yun may hanet. Kasi hindi natin alam yung proseso ng pagluluto doon.
Oo. Kaya namin, kaya namin,
Pag gusto niyo talagang kumain noon minsan, magluluto tayo dito sa bahay, sabihin niyo, kikiam, fishball.
kaya namin sinasabi sa inyo yon dahil ah, kami, kami mismo, umiiwas din kami sa pagkain ganyan.
O yan, ma,
Kasi nga ako minsan, minsan na lang, ma- pag ako nakakain ka, magka, bigla na lang magkakaiba yung tiyan mo.
prutas na lang kainin niyo. Ah.
Sama-sama tayo.
Ayan, magkain lang kayo ng prutas.
Yung pangaral namin sa iyo, susundin mo ha.
Hmm.
Mm. Yung sinasabi na huwag
Tigil-tigil sila dyan. Ay, ito ko, sorry.
Aray ko nanay.
Sorry.
huwag huwag kakain doon, sa huwag kang bibili sa labas. Huwag kang bibili ha. Net, iwasan mo bibili sa labas ha. Doon lang sa kantin. Okay?
Kanti naman bibili.
Hmm?
Hmm, kante, nabili ka doon sa nalabas. Hawag, hawag ha.
Ulian na bibili ako.
Ay, hindi nga doon pwedeng bumili. Naintindihan mo? Ganito gagawin mo, di ba? Pag uwian na, gusto mong kumain. Ang gagawin mo lang, dagdagan mo yung bili mo doon sa basket, sa tray, di ba? Sa kantin sa school. Ilagay mo muna sa bag mo. Pag gusto mo pang kumain ng uwian, edi kuhain mo sa bag. Pero wag ka...
Parang ako. Pag ano?
Mm.
Oo, ganyan si na Maylene pag nalabas.
Hindi. Dito, pag nalabas ako, ayun na lang ako bumibili pag lalabas na ako, kainin ko pag uwi.
Mm. Mm kasi hawag doon sa labas.
Mm.
Pero sa kantin.
Mm kasi,
Kasi yun din na, nadadaanan namin yung kantin, kaya doon bibili ako.
Mm.
at saka hindi yun Maylene. Mm, yung pagkain minsan, hindi nga natin alam yung proseso. Baka mamaya, magkaroon ng problema.
Mm.
Sino habulin mo?
Hotdog.
Mm. Huwag doon. May mga pagkain doon sa kantin
Maka, di kantin naman ako bumibili.
na maayos ang pagpiprepare. Ikaw net ha. Gusto mong kumain ng kikiam, magluluto tayo.
Tapos doon yung ano na na, eh, parang ka, may kamukha siya.
Magluluto tayo sa isang araw ng kikiam. Ikaw magluluto ah.
Gusto niyo yan? Ah, magluluto.
Opo.
Be.
Mm, sige.
Anong cake yan?
Yung kanang kain niya.
Hindi mahaba.
Hindi mo alam? Eh, si Ninita nga, alam na yung kikiam.
Ito hindi pala alam ni Mel ng kikiam.
Baka may binibili siyang kropik-kropik doon. Nakita ko minsan nung sinundo ko. Huwag yun.
Maraming alam na. Siyempre ito na may mga kaklase siya nakikita niya.
Bawal yung kikiam sa school.
Hindi si Ninita kasi nag, nagdadasal. Nakain.
Oo, oh, mabasa.
So kasi lang isip
Ma.
Ha? Ano?
talaga yung iba hindi
ano?
Ah, Ako na.
mga ganun.
Hindi mabasa.
Akala ko nagdadasal si Ninita. Tama naman pag nakain, di ba nagdadasal?
Oo, magdadasal talaga.
Ha?
Ay,
Nano ka? Ha?
sa isang araw, magsuswimming tayo.
Wow. Swimming na naman?
Hindi. Ay.
Excited?
May pa-swimming si Tito Unjay. Dumating kasi.
Hmm.
Hindi, uwi muna tayo sa ano, magwi-weekend muna tayo sa Batangas. Goro.
Kasama kayo?
Ano niya?
Ikaw, Net. Sama ka?
Ha? Busog ka na?
Hindi daw sasama si Ninita.
Ay, hindi sasama?
Yeah.
Sa bahay lang daw.
Ay, bakit nahilang ka?
Ba- baka napilansikan.
Ay, may langgam.
Kasi dito niya inaano eh.
Huwag sa mata.
Dito kasi sa baba.
Ano? Pinapas pati naman.
Oh, nagpapaganda, nagpapaganda lang siya, oh.
Naku, kanina, ang ganda ng mata niyan.
Oh, yun, oh. Patingin nga, patingin nga mata.
Eh, siya to dami lipstick.
Wala.
Nako, naka-make up.
Wow, ay, hindi ko nakita.
Alam mo yung talukap ng mata niya kanina, <laughs> pulang-pula. Hoy! Ano nangyari sa mata mo?
Yung yung gamit eh.
Nilagyan niya yung...
Sabi si ano, si Felix.
Nilagyan niya ng...
Sabi sa akin, may naka-make up ka.
Ano sabi ni Sir Felix? Oh, di.
Nakatawa lang ako eh.
Naka-make Kikay, naka-make up ba naman yan? Mapula, mapula pa ang labi sa akin kanina.
Ba?
Naka-blush on.
Wala!
Oo, pati mata niya, sabi niya, pag ganun-ganon siya, oh.
Ginagaya mo si Nanay Lorna pala.
Alam mo yung mata niya, pakit-cute siya. Ay. Ay, ano nga, papikit-pikit.
Daig mo yung high school, please.
Ayan, tuwan-tuwa ako si Ninita.
Papikit.
Ayan.
Dinaig mo pa yung high school.
Oh.
Pansin.
Dinaig niya pa kami ng high school.
hmm, ngaday pa si Maiden daw, oh.
Kaya kayo.
Ha? Ano, ano, ano?
Ah, inggit lang. Inggit lang kayo.
Inggit, ano daw? Ano sabi mo?
Ano sabi mo nga ulit?
Ano sabi mo?
Inggit lang kayo? Oh, inggit.
Ang gaya.
Ay. Inggit lang kayo.
Alam.
Grabe ka, hay. Tinalo mo pa si teacher mo ah. Kanina, pulang-pula ng labi. Pulang-pula ng mata. <laughs> Para siyang bilasang.
Kumakita yung ano, pang ano dito, wala yan.
Ay, niloloko ko nga kanina, Maylin.
Mamabag, masagi re.
Sabi ko, ano ka para kang bilasang isda, mapula mata.
Ibaba mo doon.
Basta kanina si Ninita, pulang-pula ng mata.
Hmm.
Saan mo ba nilagay dito? Dito.
Oh.
Para kang manok.
Parang manok. Oo nga, Maylin. Kanina,
Ang ganda pala niya babae kanina. Hindi ko nakakita yun ah.
ay nako, papikit-pikit pa kanina sa akin na, sabi ko, ba't pulang-pula ng mata mo?
Hmm. Inagaya mo pala si Nanay Lorna niyan.
Hindi, feel ko nagagana niya mga classmate niya.
Ay, oh.
Wala. Ginagaya niya lang.
Kaya nga.
Hmm.
Hindi, gaya.
Sabi, "Ah, huwag masyado net, maaga pa ha.
Ito yung salamin ko?
Para mag ano.
Bigay niya sa'yo eh.
Tapos nakita niya yung net, ay Maylin, nakita niya yung matanda doon. May na, may na,
Matanda ba?
Hmm, ano sabi?
Matanda ba?
Bakit ko sanada may matanda?
Nakita niya yung matanda na babae maganda o
Mayaman.
Ang mayaman.
mayaman.
Mm.
Sabi niya, ano sabi mo kanina? Ano sabi mo?
Makapal-lipstick. Lipstick! Ano, dito lipstick eh.
Makapal daw ang lipstick.
May ano ka dito? Hindi na na na- ano nito.
Pula ng lipstick.
Ito nga.
Lipstick.
Ano? Pula. Lipstick. Ito naman, lipstick eh.
Hindi lipstick.
Pulang-pula. Sabi niya nanay, oh, pula-pula lipstick.
Pilok. Tulungan.
Yung mata, yung kasi ano, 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 paano kanya, yung eyelashes niya, oh.
Ay, Pilik mata. Hindi pilok-pilok.
Ano yun?
Nako, inaiinggit si Ninita doon.
May kilay? Gusto mong gayahin?
Oo, mahaba.
May mascara daw.
Ah, nilagyan ng pilik mata.
Talaga tong Ninita na ito.
Mascara daw.
Hmm.
Ano Ninita? Ganda ng mata no? Haba ng pilik mata.
Gusto mo ba ng ganun din?
Ayoko.
Oo.
Sabi ko, mayaman yun. Sabi niya, mayaman yun. Oh, yun, ito mo nakakotse. <laughs> Nakita niya yung matanda.
Ay, kung ano-ano nakikita nito. Ginagaya pa naman.
Ayun ang ginaya pala niya.
Ayaw, pag ano lang niya, pag ma- ay, naman mag- makita niya, tingin niya maganda, ay gagayahin din niya.
Kaya, ah, makita niya. Ah, kahit pulang-pula ng ano niya. <laughs>
Hindi naman lahat babagayan eh.
Oo, oh, hindi daw lahat nababagayan.
Yung sa buhok.
Kanina nga parang ano yan, May. Parang ano, bilas ang isda.
Paikli tayo ng buhok.
<laughs> Pulang-pula ng mata. Sabi ko, nangyari sa mata mo? Pulang-pula yung talukap.
Ano sabi ni Ma'am, ano?
Parang hubog na, ano, lasing na isda.
Ma'am Paz?
Para daw lasing na isda sabi ni May. Ay, Diyos ko, Ninita. Hindi, ganda nga ni Ninita kanina. eh. Nakita ko, ganda yan eh. Net, maganda kapag natural lang.
Wow.
Ganyan, oh, walang, walang pau, pulbo.
Mm. Yan oh, ganyan lang oh.
Kasi, pag nagpulbo ka, ano itsura ni Ninita pag nagpulbo?
Ako kailangan ng pulbo.
Mm. Ay, si Ninita pag nagpulbo, nalitaw yung ano, magbagay kasi sa unit, yan lang.
Ay, nagpabili ako na na yung pulbo.
Mas maganda sa kanya yung natural.
Mm.
Ganyan. Pero yung lipstick, huwag naman masyado pulang-pula eh. Naglilip tint.
Mm.
Yuck!
Hindi ako mag-sound.
Tiriray! Diyos ko, ang aming ninita po ay ano.
Mm. Na- Nakikita kasi niya sa kanyang mama.
Ito kasing batang ito pag nakakakita.
Ay, yung mga ano, pang ano dito, oh.
Ah, hindi, oh. Ano?
Ano naglalagay ba mama niya?
Ano lala?
Naglalagay, sabi po yung pauwi niya, naglagay din.
Ano nilagay niya?
Nag, yung maitim, yan.
Itim. Marami dong uling.
Ano, ante?
Ano?
Ano dito ko?
Nilagay mo uling?
Naku, maglalagay din yan.
Ah.
Eyebrow, eyebrow.
Ay, anak ko, malagay.
Alebro.
Libro?
Alibro!
Libro. Libro.
Alebro.
Ko, batang aray.
Sa kilay, yung ginagano ng inay.
Oo, sa kilay.
Lapis.
Gilay. Naku, mala.
Saan mo ba nakikita? Doon sa may pasita?
May marami.
Di ba tatay, may lapis na ano,
Malamang.
Mm.
maitim.
Ala!
Ginagano-gano yun niya. Sabi ko, hindi yan pang lagay ng ano eh.
Ano muna na eh.
Ha?
Sayo.
Naku, kaya pala nawawala yung... Kaya pala nawawala yung aking ano eh, pencil eh.
Yun.
Pandrawing ko yun, nilagay niya sa mata niya. Iba-iba kulay yun.
Ah, ano?
Ano?
Ah, yung ginagamit mo, baka nababawasan na niya yun. Hindi kaya nababawasan.
Kaya may, kaya may mapulang mata, may mapulang...
Hmm.
Ito kasi.
Color pencil.
yung pala nilalagay mo, ha?
Gusto mo makapal na lipstick? Maganda daw makapal ang lipstick. Ayoko. Sabi mo, ay matanda.
Natanda ka.
Ano yun, para si Nanay Lorna siya?
Ganyan ka nanay.
Eh?
Mm. Eh, paano si Nanay Lorna? Ano? Gayahin mo nga.
Nat nataas ang kamay noon eh.
Wala.
Paano mag-model?
Magaling, magaling mag-model yan, yung Nita.
Mm, model ka nga net. Dito.
Nagsasalamin lang ako eh.
Tapos na kayo ng assignment niya.
Tapos na daw, assignment daw.
Net, ikaw.
Jokes lang yun.
N- Niya.
Ikaw, nakikinig ka kay Sir Lawrence? Sa umaga kasi si, ano, Mai, si Net, sinisit in ko siya sa grade 1.
Hmm. Ah, maganda nga yun para at least si...
O kasi habang nandoon siya, pero pag pagdating naman ng 10 o'clock, natutulog siya hanggang 11 ulit. Pero pagkakain niya,
Hmm.
Ha?
yeah, oo, 7, 7 to 10, nandoon siya sa grade 1. O kasi doon lagi nagbabasa.
Alam mo si Nita, ang...
Masarap lang ako dito.
Ano?
GC?
Mampas.
Sa grade 1?
Mampas. Mampas.
Oo, kasali.
Hindi wa. Ah. Sabi. Kaya mo ito. Alam mo ni Nita.
No way.
Ah.
No way. No way!
No way.
Hindi mo uwi.
Ayan, naubos na.
Na uwi.
Naubos na.
Kahit ka, wala pang ato.
Mas gusto na yung lansones pala.
Gusto niya yung lasones kasi sa ubas.
Ay, ito. Ito, gusto niya? Ito. Oh, sino kakain ito?
Wow! Sa isa.
Ayan, tigigisa tayo.
Ito, ikaw. Oh, ikaw.
Testingan.
Prutas din to.
Prutas.
Berries.
Meron nga ako narinig na hinog na nga eh, kaya binigay ko sa kanya.
Ikaw.
Nag-iyak pa.
Ayaw. Ikaw gusto mo? <laughs> Hindi sila mahilig sa maanghang. Ako gusto ko yan.
Kahit noodles gustong gusto.
Suka.
Pag may suka lang.
Suka. Suka, lalagyan ng bawang. Sarap.
Hmm.
Kaya, pagkakain,
Wala na siya.
pagkakain, toothbrush na at matulog na.
Kami.
9.30 na.
Hmm, yan, oh, sige. Tapos na ba kayo?
Bukas na uli.
Hmm, yan. May natira pa.
Ay, parang,
Ayaw na?
Eh!
O, neto.
ay, ay, Nea.
One, two, three.
Ayan.
Sabado tapos bukas.
Smile.
May.
Smile.
Oh.
Eh.
Yeah!
Oh.
Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Si nanay.
Walang tawanan.
O, tapos na yan, te.
Oh, matawa.
Mami, nakangiti niya.
Ito. Pahog tumagilid na yan.
Yan, one, two, three. Ayan po at ah, masaya na naman yung ah, usapan namin dito ng TRES MARIAS kasama po si Teacher ni Dayan.
Yes, ano. Kasi, ganyan kami bago matulog, di ba?
Mm.
Nagkukwentuhan muna. Kasi ito lang yung time namin na makapag yung bonding time.
Mm.
Kasi syempre pag araw, kanya-kanya kaming oras. Kanya-kanyang, hindi kami nag-minute. Ngayon, ang pagkainan, pagkatapos kumain.
Hi!
Oh, hello. Good night, everyone.
Good night.
Hi. Good night.
Maylin.
Ganda ni Ninita, oh.
Good night. Nia.
Ano yan?
Yeah.
Good night.
Hindi makita si Nene.
Night.
Good night po.
Mm.
Bye-bye. Please subscribe po, TRES MARIAS.
Yan.
Salamat po doon sa hindi nag-skip ng ads po tayo.
Ayan po at ah, maraming maraming salamat po at ingat po lagi tayo saan man po tayo naroon. God bless po sa inyo.